Magdadala ng pag-ulap ng kalangitan at mga pag-ulan sa ilang bahagi ng Luzon sa araw nito ng Martes ayon sa pinakahuling weather bulletin na nilabas ng PAGASA, Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration kaninang madaling araw. Maulap ang kalangitan na may pag-ulan na kadalasang mahina hanggang sa katamtaman na magaganap sa Cagayan Valley, Cordillera, Aurora at Quezon Province. Sa nalalabing bahagi ng Luzon, kabilang ng Metro Manila, magiging maganda at maaliwalas ang panahon. Ngayon at hanggang bukas ay may bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan at kaninang umaga umambon sa Metro Manila. Samantalang fair weather ay iiral din sa Visayas at Mindanao pero magkakaroon din ng pag-ulap ng kalangitan at may tsansa ng pag-ulan dahil naman sa mga pagkulog at pagkidlat. Babala ng PAGASA, may gale warning na epekto ng Amihan, nakataas ang gale warning o babala ng malalaking mga alon sa karagatan ng Batanes, Cagayan kasama ng Babuyan Islands, Ilocos Norte, Ilocos Sur at La Union. Asahan na raw ang mga alon ng 2.8 hanggang 5 metro ang taas sa mga lugar na ito. Sabi ng PAGASA, ang Metro Manila naman ay makararanas ng pag-init na ng kalagay ng panahon, 23 to 30 degrees Celsius. Ang Baguio City malamig pa rin ng 15 hanggang 22 degrees Celsius. Sa Laoag, nararamdaman ang init ng panahon, 24 to 29. Tuguegarao 21 to 27, medyo malamig pa rin. Legazpi City 24 to 30 degrees Celsius. Puerto Princesa 24 hanggang 31 degrees Celsius. Sa Tagaytay 21 to 27 degrees Celsius. Sa Kalayaan Islands 24 to 31. Iloilo 26 to 29. Cebu 25 to 30. Tacloban 25 to 30. Cagayan de Oro City 25 to 29. Zamboanga 24 to 34 degrees Celsius. At sa Davao City 25 to 31 degrees Celsius. Samantala, ang himig ng malamig na hangin ay unti-unti nang nawawala sa ating kapaligiran.